Ang Maynila, ito ang lungsod na nagtamo ng matinding hirap noong panahon ng pananakop ng mga Hapon sa ating bansa. Halos hindi mailarawan ang hirap na tinamo ng nasabing lungsod. Maging ang mga sibilyan ay nakaranas ng malaimpyernong buhay sa kamay ng mga mananakop. Alamin natin ang istorya sa paglaya ng Maynila sa kamay ng mga Hapon. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Halos hindi mailarawan ng dinanas ng Maynila ang matinding hirap at mapangwasak na pangyayari sa kamay ng mga Hapon. Pero sa pagsikat ng araw noong March 3, 1945, tuluyan nang napalaya ang kabisera ng lungsod ng Pilipinas. Ang dinanas ng Pilipinas mula sa pananakop ng mga Hapon ang tinuturing na pinakamapangwasak na urban battle sa Asia Pasipiko noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Maynila ang unang lungsod na pinagbobomba ng mga Hapon noong 1941 at noong nangyari ang matinding labanan sa Maynila ay halos hindi makilala ang tinaguriang Paris ng Asya. Maraming mahalaga at makasaysayang gusali ang nasira, isa na dito ang Intramuros. Marami ang nagsakripisyo ng buhay para tamasahin ng Maynila ang kanilang paglaya sa kamay ng mga Hapon. Halos 35,000 sundalong Amerikano sa pamumuno ni General Douglas MacArthur. Isama mo pa ang 3,000 Pilipinong gerilya ang itinaya ang buhay sa pakikipaglaban sa Maynila. Mahigit 1,000 dito ang namatay at 5,000 ang sugatan sa madugong pakikidigma upang mapalaya ang lungsod. Sa panig naman ng mga Hapon, tinatayang 12,500 na sundalong Hapon at 4,500 Marine sa pamumuno ni Sanji Iwabuchi ang nasawi sa digmaan. Ang iba'y mas piniling tapusin ang sariling buhay kesa sumuko sa tinuturing nilang kalaban. Halos 100,000 na mga sibilyan at residente ng Maynila ang dumanas ng lupit at malaimpyernong buhay sa kamay ng mga Hapon sa pananatili ng mga ito sa Maynila at tinatayang marami ang nasawi dito. Nang mapatalsik na ang mga Hapon sa Maynila, kahit alam na nito ng mga residente ng Maynila ay takot pa rin silang lumabas sa kanilang wasak na tahanan dahil sa traumang hatid sa kanila ng pangmamalupit ng mga Hapon. Pero ang pagkawagi ng mga Pilipinong gerilya at mga kaalyadong Amerikano sa labanan sa Maynila ang naging daan sa paglaya ng Pilipinas sa 3 taong pananakop ng mga Hapon. Ito ang sinasabing pinakamalaking tagumpay ni General Douglas MacArthur sa pakikidigma niya sa mga Hapon. Ang labanan sa Maynila ang sinasabing isa sa pinakamadugong urban battle sa kasaysayan, kasunod sa labanan sa Stalingrad. At sinasabi na ang Maynila ang dumanas at pinakanagtamo ng pagkawasak ng lungsod noong ikalawang digmaang pandaigdig kasunod sa Warsaw, Poland.